Dahil nakatira kami sa bundok, hindi kami masyadong namomroblema pagdating sa mga pagkain na prutas at gulay. Pagdating sa pagkain, talagang sagana kami dito at nagpapasalamat kami sa Diyos dahil biniyayaan niya kami ng ganitong pamumuhay. Dito sa bundok, talagang halos araw-araw kaming umaakyat at kung iisipin nyo nga, talaga namang nakakapagod. Pero sa katulad namin na matagal na nakatira dito, ay sanay na kami sa hirap at pagod. Kaninang umaga nga pagkagising ko, habang nagkakape ako, ay nakita ko dito si Mama sa may gilid ng bahay na sinusungkit niya na yung mga bunga ng malunggay. Marami rin kasi talaga magbunga ang malunggay na to at hindi namin to kayang ubusin, kaya yung iba dito ay ibebenta ni Mama mamaya sa palengke. Noon nga nakaraang taon ay ganito rin siya karami magbunga at yung iba nga rin doon ay binenta rin namin sa palengke. Apat na puno ng malunggay nakatanim malapit lang dito sa may gilid ng bahay at sa apat nga na puno na yon, etong puno na to yung may pinakamarami kong magbunga. Bago pala to pitasin ni Mama, ay meron daw siya nakausap kahapon sa palengke na pagbibigyan niya nito. 20 pesos nga daw ang kuha nila nito ng isang tali sa palengke at ang isang tali nga ay 10 piraso. Hindi pala lahat pinitas ni Mama yung mga bunga ng malunggay, marami rin siyang iniwan na mga mura pa. Magaganda nga yung mga bunga ng malunggay na napitas ni Mama at saka mahahaba. Ito ang mga masarap na ulamin sa tanghali. Tapos sasamahan mo siya ng prito o kaya naman ay inihaw na tilapia. Tapos meron din kasamang kamote. Natapos na ang itali lahat dito ni Mama yung mga malunggay at meron nga siyang nagawa dito ng 10 tali. Nilagay niya nga muna dito sa may tricycle at mamaya pagkababa ni Papa galing sa bundok ay siya yung magdi-deliver. Pakita ko na rin pala sa inyo yung ulam namin ngayong umagahan. Nagdukot nga lang kami dito ng mga itlog sa alagang manok ni Mama. Kukunin na nga daw namin lahat ng mga itlog na nandito sa tray at ang mga itlog daw kasi na to ay matagal nang nandito pero ngayon pa lang siya lilimliman ng manok. 15 piraso nga lahat na itlog yung nakuha namin dyan at hindi namin to sigurado kung okay pa ba lahat yan. Siguradong bukas meron na namang mangingitlog sa tray na to kaya siguradong magkakaroon na naman yan ng laman. Bukod nga sa nilagang itlog, meron din pala kaming ulam ngayong umagahan na nilagang talong. Yan na pala yung mga talong na napitas ni Mama kahapon sa taas ng bundok. Iba-iba nga yung mga naging itsura dito nung nilaga namin na itlog. Merong medyo bugok, merong balot, at meron naman ditong yung itsura na parang kakaitlog pa lang. Pero karamihan sa nilaga namin na 15 piraso na yon ay karamihan doon talagang halos mga medyo bugok. At kung sa amoy naman, eh hindi naman siya sobrang mabantot, medyo lang. Masarap siyang isawsaw sa suka. Tapos eto namang nilagang talong, masarap siyang isawsaw sa may bagoong na may kalamansi. Pagkatapos ko palang kumain dyan, ay naglaba muna ako at fast forward nga tayo kinahapunan ay umakyat na naman ako ng bundok kasama ang anak ko. Wala pala siyang pasok ngayong araw kaya sumama siya sa akin ngayon dito sa may taas at manunungkit nga daw siya ng kasoy. Bukod sa pagsungkit ng kasoy, ang talagang bukang bibig niya kanina habang naglalakad kami paakyat dito sa taas ay gusto niya daw kasi talagang makita yung pugad niya. Noong nakaraang linggo kasi meron siya nakita dito ng pugad ng ibon at gusto niya nga daw makita ngayon kung pumisa na daw ba yung mga itlog. Habang nanunungkit nga pala dyan ng kasoy yung anak ko ay kumakain na rin ako dito at iniingatan ko lang dito yung damit ko dahil kapag natuluan to ng katas ng kasoy ay mantsa. At pagkatapos nga namin magsungkit dyan ng bunga ng kasoy ay meron akong nakita dito ng puso ng saging kaya naman sinungkit ko na rin. Medyo mataas nga yung puno ng saging na pinagsungkitan ko dito at mabuti na nga lang ay meron panungkit na nakatabi dito sa may gilid at kaya niyang abutin. Dumiretso na nga kami ng punta dito sa may kubo at pagkarating nga namin ay uminom muna kami kaagad dahil talaga kaming dalawa ay nauuhaw na rin. Ang laman nga pala ng balanan ko ngayon ay tatlong 1.5 Na puro tubig at nilagay ko na nga siya dito sa may ibabaw ng banggirahan. Mag-aalis na sana ako dito para magtabas ng damo, kaya lang tong anak ko ay panay naman ang tapik sa mga bunga ng langka at sa tingin niya nga daw itong isang piraso ay hinog na yung tunog. Pinitas na nga ni Papa dito yung isang piraso na tinuturo ng anak ko at inamoy ko nga dito na sa tingin ko ay hinog na nga talaga. Hinog na nga yung itsura at saka amoy niya, kaya lang nung binitak naman ni Papa ay ang pangit ng laman, siguro kasi dahil yung puno niya ay natuyot na. Hindi ko nga alam kung meron pa bang makukuha dyan, pero siguro kung pagtsatsagaan ay meron pa ding makakain ng kaunti. Sobrang nipis kasi dito nung laman niya pero matamis naman yung lasa niya. Pagkatapos nga niyan ay pumunta naman kami dito sa puno ng chisa at manunungkit nga raw yung anak ko ng isang piraso lang. Isang piraso nga na medyo malaki yung sinungkit namin dito. At ito palang sinungkit namin na to ay hilaw pa, pero ang gagawin daw ng anak ko dito ay pahihinog niya na lang. Habang nagpapahinga nga si Papa ay hiniram ko muna itong ginagamit niya na tabas at maglilinis muna ako saglit dito sa may gilid ng kubo. Pagkatapos nga magpahinga dyan ni Papa ay pinuntahan niya na ako dito sa pinaglilinisan ko ng mga damo at kinuha niya na nga sa akin yung tabas at ang ginawa ko naman ay naglinis na lang ako ng puno ng saging. Dapat na rin talagang linisin itong mga puno ng saging dahil yung mga dahon niya na mga tuyo ay talagang makapal na at kailangan na talagang tanggalin. Marami pa rin talagang puno ng saging ang kailangan linisin at sa kada araw nga na pag-akyat namin dito, makalinis lang kami ng mga apat na puno, pahasan ba't matatapos rin. Mahaba pa ang tag-araw kaya siguradong malilinisan namin to lahat dahil ito lang naman kasi ang ginagawa namin ngayon dito. Matapos nga ako makapaglinis dyan ng ilang pirasong puno ng saging, ay pumunta naman ako dito sa mga tanim ni Mama na tubo para manguha ng isang piraso. Eto nga green na tubo yung pinili ko dito na kuhanan kasi ang lagi ko talaga nakakain dito ay yung kulay pula ang balat kaya gusto ko matikman tong green naman. Pabalik na nga rin pala ulit kami nito sa may kubo at kasama ko na dito yung bunso kong kapatid at galing nga siya doon sa may bukal na pinag-iigiban niya ng tubig. Medyo maaga pa rin pala ng mga oras na to kaya hindi muna kami dyan umuwi. Tumambay muna kami dito sa may kubo para magpahinga ng saglit. Habang nagpapahinga nga kami dito ay panay naman ang pangos namin dito ng tubo at hindi ko nga nagustuhan itong tubong green dahil matigas siya kainin. Nauna na nga umuwi dito yung kapatid ko pero kami ng anak ko ay naiwan pa dito sa may kubo dahil hinihintay namin si Papa na naghahanap ng panggatong. Bilin kasi ni Mama kanina pagkaalis namin sa bahay, pag uuwi na daw kami, wag daw namin kalimutan magbitbit ng kahit kaunting panggatong. Pagkarating ko nga dito sa bahay ay nakita ko na marami silang napitas kanina na langka. Kailangan na rin pala tong himayin ngayon kasi kapag na-overripe to ay hindi na siya maganda. Kaya ang gagawin ko ngayon ay hihimayin ko na siya at ilalagay ko mamaya sa ref. Habang inaayos ko nga dito yung paglalapagan ko ng langka ay si Mama naman dito sa may likod ko ay panay ang sabi na masarap daw to sa biko, sa halo-halo at saka sa bilo-bilo. Yung una pala na nabitak namin dyan ay medyo overripe na siya kaya mahirap na siyang himayin. Pero itong pangalawa na nabitak namin ay magaganda pa yung talaga yung laman niya, talagang makakapal at talagang maganda siya himayin. Napasobra na naman nga ang kain ko at sana nga mamayang gabi ay huwag magsakit ang tiyan ko kasi naman ang sarap niya, matamis. Para nga mas mabilis kami na matapos dito at hindi na kami abutin pa ng gabi ay marami na kami dyan na nagtulong-tulong para maghimay. Yung mga pinagbutuhan pala namin dito ay inipon ko dahil ilalaga ko yon, masarap din kasi yung kainin. Yung mga pinaghimayan naman namin dito na mga balat ay Ay hindi yan basta-basta itatapon. Ibibigay ni Mama doon sa baboy niya dahil kinakain din niya ng baboy. Ganito pala lahat karami yung mga nakuha namin. Siguradong hindi namin to kaagad mauubos lahat. Kaya ang mangyayari dito, yung iba siguradong mailuluto. Nilagay ko na rin pala siya lahat dito sa may ref para hindi siya madaling masira. So yun lang for today's video. Thank you for watching!